Hi guys, I'm Johnny Lynn Tañedo, dating estudyante, ngayon full-time ng AIMGLOBAL. Grabe talaga dito sa AIMGLOBAL, 8,500 in 4 days time. Grabe! So ngayon kung nagdududa ka pa, sina-challenge kita mag-AIM Global ka na, join now!
Hi guys, good morning. I'm Vincent. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa mga taong tumulong sa akin, sa lahat ng taong tumulong talaga sa akin, nagsuporta para ma-achieve itong halagang to. Grabe guys, pangalawang check ko na to. Nakikita nyo naman, 25,000 pesos. Grabe, kung ako sa'yo, join ka na. I'm sure makukuha mo na to at mas higit pa. Power.
Power! First check ko sa AIMGLOBAL, 11,600. Part-time student lang ako. Ako pala si Aljem Lagunsad from UST, student nurse. Graduating student. Makakatulong na ako sa parents ko. Power!
What's up guys? Good morning everyone. My name is Alex Araneta. Grabe, 1 week lang 60,000 pesos. Grabe.
Thank you, AIMGLOBAL! Dami na naman cheque! Power!
Ay, power. Thank you, AIMGLOBAL. Grabe, oh. Maraming check, another check. Ay, grabe. Tingnan mo. Look at it. I make another 100,000, more than 100,000. Ay, power. Grabe. Saya
Hello guys, I'm Harry Hatulas. Ako nga pala yung fourth year nursing student from UST. Part-time kong ginagawa tong AIMGLOBAL. At saka ito, tingnan mo yung kinita ko na. Oh. Sa part-time ko ginagawa within 7 months, 43,000, 1573, 1543. So pag tinotal natin, nakakabaliw talaga, 62,000, almost 62,000 pesos na. Kung ako estudyante, nagagawa ko to. Challenge ko sa mga kapwa ko estudyante, try nyo rin, kayang-kaya nyo to. Pero ito, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho na. Kung ako estudyante, nagagawa ko, lalo na kayo. Kaya huwag na kayo mag-isip-isip pa, ito na yung pinakamagandang opportunity. Baka ito na rin yung mga hinahanap nyo. Kaya, join na! Power!
I'm Casper. I'm from Denmark, and it's more fun in Global.
Yeah! Another one account. Thank you, AIMGLOBAL. Thank you, AIMGLOBAL. Another 3 accounts.
Okay, another 3 accounts. Thank you, AIMGLOBAL. Hi, I'm Chef Chris Esguerra. Another 7 accounts. Thank you, AIMGLOBAL. Thank you,
AIMGLOBAL. Thank you, AIMGLOBAL. Another 7 accounts. Thank you, AIMGLOBAL.
Thank you, AIMGLOBAL. Another 7 heads. Thank you, AIMGLOBAL. Thank you, AIMGLOBAL Power!
Thank you, AIMGLOBAL. Dami pera.
Thank you, AIMGLOBAL.
Thank you, AIMGLOBAL. Thank you, AIMGLOBAL.
Thank you, AIMGLOBAL.
Thank you, AIMGLOBAL.
Thank you, AIMGLOBAL.
Thank you, AIMGLOBAL.
Siya nga nagagawa, oh, pilay, ikaw pa. Ikaw pa kaya buong buo ka. No, nagagawa. Ma-challenge ka. Sila ito, ikaw buo. Walang dahilan para hindi mo gawin sa AIMGLOBAL. Grabe. Power.
Walang dahilan para hindi magawa ang AIMGLOBAL. Pag gusto, may paraan. Gawin natin to. Tulong-tulungan natin. Power.